Newsline.
Sa ibang tampok na ulat po tayo, pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang maging ganap na batas ang Trabaho para sa Bayan Act. Ayon sa punong ehekutibo, isang malaking hakbang ito upang matugunan ang mga hamon sa sektor ng paggawa tulad ng mababang kalidad ng trabaho. Dagdag pa ni PBBM na mapapayabong pa ng nasabing batas ang mga kasanayan at paggamit ng teknolohiya, lalong-lalo na ang Micro, Small and Medium Enterprises o MSME. Tiniyak ng Pangulo na patuloy ang kanyang pagsuporta sa mga negosyo. Ipinagmalaki naman ni Senator Joel Villanueva ang pagkakasabatas ng nasabing panukala na siyang isa sa mga pangunahing may akda.
Sa pagpasa ng batas na ito, binubuksan natin ang isang bagong yugto sa ating bansa kung saan mayroong sapat at dekalidad na trabaho para sa lahat.
Ito'y nagbibigay daan para sa ating master plan sa paggawa at paglikha ng trabaho. Alam naman natin na isa sa pinaka ninanais at pinapangarap ng ating mga kababayan ay magkaroon ng trabaho. Pwede kang mabigyan ng ayuda, pwede kang mabigyan ng kung ano-ano ng ating pamahalaan, pero pag sinabing ikaw ay nabigyan ng trabaho, sustainable ito at ito ay makakatulong talaga sa iyo sa pagbangon mo mula sa kahirapan, mula sa anumang problema na iyong kinakaharap.
Ang tinig na yan ay mula kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Senator Joel Villanueva.
Newsline.